Ayan mga ka-old coin buyer, nakabili na naman tayo sa isa sa pinakamahal na one peso coin sa ngayon. At ito po ang pinakamahal na hard na, na one peso coin sa ngayon. At dahil mga galing po ang ating mga hunters, ay talaga namang nakakakita sila ng mga ganitong klase sa sobrang tiyaga po nilang maghanap mga ka-old coin buyer. At bago po ang lahat mga ka-old coin buyer, shout out po sa lahat sa nakapagpadala nito at sa maswerteng nakakita ng one peso coin na aking hinahanap at patuloy na binibili. At kung mapapansin nyo po ay may mga freebies na rin po itong kasama, kagaya na rin po ng Leyte Gulf Landing na seventieth anniversary. At talaga naman pong napakaganda ng kondisyon. At ang sumunod naman po na ating freebies ay itong ten centimo B S P series. At may konti nga po itong error. At ito naman po ang ating nabili na isa sa pinakamahal na one peso. At ito nga po yung one peso na year two thousand five mga ka-old coin buyer. At kung mapapansin nyo po, hindi lang ito basta-basta one peso B S P series. At ito po ay error coin na kung tawagin ay off-center error coin mga ka-old coin buyer. At bihira po ito mangyari at patuloy po natin itong binibili. Take note po mga ka-old coin buyer, kahit ano pong klaseng taon yan, basta ganito pong klaseng error coin. At kung sakasakali naman na ikaw ay makakita ng ganitong klaseng barya, ay huwag po kayong magdadalawang isip o mag-send sa atin ng picture o litrato at ipadala nyo po sa ating Facebook page, Old Coin Buyer. At pag nakita po natin yan na tumpak po sa ating hinahanap na barya, hindi po ako magdadalawang isip na bilhin sa inyo yan. At hindi lamang po yan mga ka-old coin buyer. Marami pa rin po tayong binibili mga ka-old coin buyer. Bumibili pa rin po tayo ng ten peso coin na may taong two thousand nine. At siyempre kasama na rin po ang five peso coin year two thousand six mga ka-old coin buyer. At ang mga ten peso coin na year two thousand seven at year two thousand nine. Ganon din po sa twenty-five centimo na year two thousand seventeen mga ka-old coin buyer. At sa twenty peso coin naman ay may hinaharap po tayo. Ito po yung twenty nineteen na upper mint mark mga ka-old coin buyer. At patuloy pa rin po tayo naghahanap sa twenty-five centimo coin na ganito pong klase na year two thousand seventeen mga ka-old coin buyer.
At hindi po mawawala dyan ang mga commemorative coin na ating hinahanap. Lalong lalo na po mga brilliant condition mga ka-old coin buyer. At bumibili rin po ako ng iba't ibang klaseng error coin kahit anong taon po yan. Basta po kayo makakita ng mga error coin na tinatawag na off-center or mga wrong planchet mga ka-old coin buyer, wrong planchet, double print. Inuulit ko po mga ka-old coin buyer, kung sakali makakita po kayo ng mga iba't ibang klaseng error coin, ay huwag po kayong magdadalawang isip na mag-send sa atin ng picture na sa ating old coin buyer mga ka- mga ka-old coin buyer. At pag nakita ko po yan ng mga barya nyo na tugma sa aking hinahanap, ay hindi po ako magdadalawang isip na bilhin sa inyo yan mga ka-old coin buyer. Maraming maraming salamat po sa inyong.